Yan guys, nandito kami ngayon sa may taas ng ilog upang mamutol ng Taiwanak. Ayan po. At itong aking puputulin nga pala ay pangbuya ko sa isda at sa pusit. Ayan yung mga Taiwanak nila. Tayo ay bumili na ng Taiwanak upang ibuya natin at para matibay ang buya. Ayan po yung Taiwanak nila. Oh. Ayan oh. Ayan, yung kawayan na walang tinik. Ayan. Kaya bumili dito ako ng Taiwanak. Ako na lang daw ang bahala. Ako na rin ang puputol. Ayun nga pala yung kasama ko, yan oh, aking anak na yan, na si Vincent. Ayan. Sinama ko siya dahil mainit. Ah, uh, ano man mangyari sa akin, ay meron akong kasama. Ayan. Ayun, <laughs> may dalang baon, tinapay. <laughs> Ayan. Yan nga pala yung ilog sa baba. Yan nga pala po yung ilog sa baba, yung ilog yan. Oh. Sa taas kami ng ilog. Ilog ng Takulabo. At naghahanap kami ng pisto na maalwan-alwan yung putulin. Ayan. Ay, napakatarik talaga nito. Matarik. Ayan, dinaanan namin kanina. Dito kami dumaan yan. Ayan, at pupunta tayo muna dito sa baba bago tayo mamutol. Titingnan natin yung ilog. Dahil tayo ngayon, madami nag-excursion. Ano na paano? Ay, anuhin mo, pagpagan mo. Dali ng bulo yung <laughs> anak ko naghawak sa bulo ng Taiwanak. Saan? Magkinaw ka sa dagat. Ay, sa dagat. <laughs> Sa dagat. Sa ilog, ayan yung kanilang dahil naliligo, oh. Ayan yung ilog, oh. Ayan, dito dati kami naglalaba nung una-una pa. Dinadayo namin ito ng laba. Ayan po guys, oh. Ayan oh, mga kaibigan, oh. Yung naliligo. Ayun, oh. Ang ganda ng kanilang liguan. Humawa ka dyan. Ganda, oh. Mamaya dito natin mamaya papahulog yung ano.
Ayun, daan palabas, papunta sa dagat. Yung ilog, oh. Ang dami nag-stop dun. Pipiknik. Ayan, ang pamumutulan namin ng Taiwanak. Ayan, tabi-tabi po. Sino na doon? Hinawakan mo kayong bulo. Ayun, yung aking anak, napahawak doon sa bulo. Hinaw dyan, hinaw na dyan sa ano, yun sa dagat, oh. Eh, dagat, <laughs> dagat, lagi ako. Ilog. Bilisan mo at mainit. Let, mamumutol na ako. Para mahila natin mamaya. Hawak mo sa mga ugat. Oh. Oh, sige, sige. Mamaya, pagulong ka dyan sa ibaba. Ayusin mo hawak mo.
Pagulong tayo.
Mm, mm, mm. Baka mapisilan mo yung...
Dala ko kanina. Ah. Grabe. Hmm. Ah. Ah. Oh, yan lang. Makati ng kamay ko. Ang ang lungga.
Ah,
Ay, naku. Hmm.
Yung nahawakan ng anak ko ng bulo. Yung Taiwanak po, yan. Ang panghiwaga ninyo. Yung babago pa lang natubo na Taiwanak. Hawakan na.
Papa.
Mm.